Hi guys! Good afternoon! Welcome to my YouTube channel. Today guys, i-unbox naman natin to. Yan. Na-order ko lang nito eh. Dumating lang siya kanina lang. So, dahil ang aking ring light ay nasira na, napundi na siya. Kaya naisipan kong bumili nito. Open na natin. Ayan, ayan siya. Saan ka? Ba't siya naging bukas? Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Maliit lang yung ring light niya, guys. Ayan. Ayan. Ayan lang siya. Ay. Ito nga. Ano ba nangyari? May ganun. Ayan. Naayos ko. Yan. Naayos na. Siya. Ayan siya. Ano siya, guys? Pwede siyang ikiklip mo lang siya, oh. Mas madali ito kaysa sa ano, inaasahan ko. Yung dati kasi, malaki yun. Hindi ganito kaliit. Tingnan na lang natin siya. Yan, pwede naman yan. Tapos, paano ba ito? <laughs> Naguluhan na. Ayun, iikot mo siya ng paganyan. Paganyan. Tapos, eto, tataas mo. Ayan. Ayan. Saan pa ba yung iba? Pala ilalagay ito. Paano ba ito? Na naman. Ito ang medyo, ano. Ay. Ano ba yun? Ah, okay. Siya ay, ayun. Tapos, yun. Tapos, tsaka mo siya hihigpitan. Ganun. Ang paano ba paghigpit? Baka bumitaw.
Huwag masyadong mahigpit at baka biglang masira din. Yan. Try natin. Ayan na siya guys. Lakas ng ilaw kahit maliit oh. Yan. Pwede mo din siyang ipatong lang. Pwede din i-clip. Yan. Nagpawisan ako. <laughs> Nagpapatuyo ako ng sahig eh. Paano guys? Hanggang dito na lang yung video ko. See you on my next video. Bye! God bless! Thank you for watching!